Natatakam ka ba sa Pares Overload na nakikita mo kakascroll mo dito sa Facebook?
Hello mga kapakals! Good day Davao!
For today's video ay andito tayo sa SM Ecoland sa gilid ng kanilang annex building dahil titikman natin ang pinipilahang Pares Overload na talaga namang putok-batok. Dito lang yan sa Mang Kanor Pares. Kaya naman pala talagang pinipilahan dito dahil ang kanilang Pares Overload with Rice ay 100 pesos lang. Talagang mabubusog ka dahil ang kanilang Pares Overload ay may toppings na siomai, egg, chicharong bulaklak at lechon kawali. Maladiwata nga ang style ng kanilang pares dito for as low as 100 pesos only. At ma-advise ko talaga at marerecommend ko na subukan nyo ang kanilang pork sisig with rice for as low as 70 pesos na talaga namang patok sa aking panlasa dahil napakasarap nito. Aside dito ay pwede ka rin namang umorder sa kanilang Pares Lechon Kawali with Rice na 70 pesos at ang kanilang Pares Chicharon Bulaklak with Rice na 70 pesos din. Pwede ka rin mamili sa Chicken Sisig with Rice na 70, ang mami naman ay 65 pesos lang. At may libre silang pasabaw dito. Mag-request ka lang at ibibigay nila sa'yo ito. Ang sabaw nga na ito ay ang sabaw ng pares na talaga namang napakamalinamnam dahil pinakuluan ito ng matagal. Yung free rice nila dito ay Java rice na. Kaya kahit nga nasa Ecoland ito ay talagang dinayo namin ito para lang makakain sa kanilang Pares Overload. Nagbubukas nga sila dito ng 7:30 p.m. hanggang maubos ang kanilang supply. Ganito karami ang pumupunta dito para matikman ang kanilang pares at pwede kang kumain dito sa gilid nila kasi may nakahanda silang table. Pero pwede rin mag-take out ha.
Kaya, unsa pa imong ginahulat?
Tara, pakals ta.
Tara, pakals ta!
Mapa street food man o resto, sabay nako sa sentro, pangita na dayog pwesto, ordera na dayong lechon na pili, tamis na melon, lansones, durian, pagsison pili ang dako na table kay murag daghan tag makaon, tangkilikon nato ang mga lokal na tinda, lami kay atong kaon pagdaplinta sa kalsada, pangtawid gutom ang street food sa tanan nga gapangita og lami unya barato lang na mga tinda.
Siomai. Wow. Chicharon bulaklak.
Dali mga unta, tara, pakals na. Talibay, sabay na ta, kauban mga tropa, promise Ka dali kay mga unta, ayo ni pakyasa. Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.